Guys, ito kami ngayon mag-harvest. Ano, Andy, pwede siguro kunin mo yung dalawa na sabi niyo na may tibagnol. Tingnan natin baka yung iba nun, wala, yung iba meron. Buti na lang may mayroon tayong maano.
Na, ito na mo, may lahat, lahat tamay.
<laughs> Ha?
Lahat, may, mayroon. Ito, saan sa baba.
Asaan? Ito guys, mag-harvest sana kami kaya sa ang mga apa to?
Ito, oh. Ito, ang tingin namin.
Ang ating mga saging ay may tibagnol.
Oh, no. Oh, oh.
Mm. Di ang nandoon sa ano na dalawang dalawang bulig doon.
Saan?
Yung ando yung tinuro sa akin ni ano ni Joseph.
Ah, doon lang. Tingnan natin ngayon. Pupunta natin doon. Dito, mayroon mga, ano, yan ang tama ng tibagnol daw, oh.
Ah, sige.
Yan.
Dali, dali mo dito para ano. Takot ako madulas man ako diyan.
Yan.
Ayan guys, oh.
Mm.
Tibagnol daw, ayan ganyan, oh.
Mm.
Oh, merong ano sa loob. Ano, please guys, i-comment niyo po sa akin, write down ang comment niyo sa akin kung paano po ba iyan ay maagapan.
Mm, itim.
Oh. Magaganda yung mga saging na yun. Mayroon pa yun doon, mararami pang ano, maraming hands.
Mm.
Kada hands, may mga tibagnol.
Ano? So, nakita mo yung sinurvey natin kanina?
Oh, oh.
Kahapon? Tignan mo, no?
Oh, ito.
Oo.
Ganyan ang sakit niya.
Yung nakuha, ano yung doon sa may dulo, nakuha mo na.
Oh, ito.
Yung,
Nakuha namin lahat.
Hmm, lahat. Ito, para
natanggal mo na yung mga heart, yung ano, yung puso doon.
Oh, puso.
Ah.
parang chocolate to.
Dalawa.
Ang laman ng chocolate.
Uy.
Ya, saan si Pion to? Eh? Ha?
Dali mo muna yung ano, yung dalawa doon para matingnan natin, pa pakita natin kay ano, kay Andy.
Kay doktor?
Oh.
Saan ito? Ito?
Yan, wala na yan, no.
Ito, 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 pareho lahat yun ba? Oh, ito. Oh. Lahat ito.
Ito, ito guys, oh, ayan, oh.
Hmm. May chocolate.
Mm. May chocolate daw. <laughs> Loko-loko daw ito si Josie, may chocolate daw.
May chocolate para.
Mm. Puro puti bugnol. Ay. Akala ko pwede yung I R S, kuya, hindi pala. Hmm.
Imbis na twenty-two pieces, ang thirteen pieces puro may tibugnol. So, iilan lang.
Ito, tibagnol dyan, oh. Ito, malaki, malaking saging. Ito, tingnan mo, oh.
Tingnan mo. Hmm.
Asan?
Oh, itong lahat, oh.
Hmm.
May, may chocolate.
Yan. Oh.
Asaan? Oh. Ayun, guys. Sana, dali mo dito, dali mo dito. Para ating ano, i-video. Ay, naku, guys. Ito ang consumption ng ating saging. Ayun.
Hmm. Tingnan mo.
Biruin niyo yan. Sa dami yan. O ganyan, tibugnol. Yan po yung sabi sa inyong sakit. Ayan.
Oh, yan.
Mm.
Chocolate yan.
Mm. Chocolate.
Oh, ito, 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 chocolate
<laughs>
Hingin ko na lang yan daw.
to.
Ipakain sa baka.
Ah.
O sige, dali mo na yung pagkain mo sa baka.
May,
Mm.
Yun. Yun. Malaking bulig yan.
Asaan?
Yun.
oh, ito.
Ganyan din.
Ito.
Ganon din yun.
Oh.
Hindi man na, hindi man na lagyan ng asin dyan.
Asan ba yung nalagyan mo ng asin?
May isa pa, oh.
Dyan.
Ito sa baba.
Yung sa ano.
Ito. Pero dito wala, wala dito. Basta sa kabila.
Sa doon, yung nalagyan ng asin, wala pa yung ano, wala pa yung, di, in, wala pang bunga.
Ah, walang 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 tibagnol. Mayroon na, may, mayroon ng bunga.
Kuha kami ng anin.
Ito naka kuan, naka-harvest kami dalawa, walang si tibagnol.
Ah, so susunod yun ang lalagyan na niya, yung ma- alam niyo may, tandaan nyo kasi yung may mga tibugnol, yun ang lagyan natin ng mga asin.
Asin. I, ito, ito, ito lagyan na no, ito.
Ayan.
Yan, ito. Mga quinse.
Mm. Hindi man ako galit, kaya lang, ang sa akin lang, ang expectation ko kasi, versus reality, iba talaga.
Ah, uh, iba, iba.
Diba? Mm.
Iba talaga.
Tapos puro chocolate pa.
Hmm.
<laughs>
Pag puro namang may bunga, hindi na chocolate.
Oh. Kaya yung bunga, bunga na talaga yun.
Oh, wala nang wala nang kan, wala nang ano pang mga sakit.
Oh. Ay, nandito, na-harvest na. Ay, hindi, iyan, hindi pa ba ma-harvest? Malaki na yan, oh.
Saan?
Yan.
Ay, hindi pa yan eh.
Ha?
Hindi pa, hindi pa yun pan. Yan oh, hindi pa.
Ito, kailangan lagyan naman na, na, namin natin ng asin.
Mm.
Yung mga puno na may mga tibagnol dyan.
Oo.
Dalawa, do, doon sa baba, dalawa, ito, tatlo, apat, lima.
Pwede ba yung asin ng lubi? Pwede ba yun?
One.
Pwede asin.
Mm.
Basta parat lang.
Mm.
Ang naibagras.
<clears throat>
Ubos.
Nay dagang nay dagang saging dito oh.
Daghan saging guys.
Pero wala lampas, piting bagnuta.
Di si Ruin maka huwag daghan tayo.
Asa?
Diyan. Sa ulo ba?
Tib- Tibagnol man kaya dyan?
Oh, may tibagnol pero malinisan yan dam.
Pero nakakuha kami, naka, nakakuha kami dalawa diyan.
Oh.
Malagyan natin ng asin, wala yun.
Mm.
Lagyan ng asin lahat yun ba?
Ah, sige. Pag tapos to, ano tayo ng asin dyan? Anuhan natin yan.
Yung asin na parat ha, parat.
Mm. Meron ba asin na matamis? Ikaw talaga.
Mayroon dyan, magic sarap.
Umayos ka, Joseph. Umayos ka, Joseph, ha? <laughs>
Yung ano,
Magic sarap. <laughs>
Asin na na may magic sarap.
ah, yun, ipapakyaw mo na sa ano, paglampas, dyan, oh.
Hmm.
Kasi lasang na yun.
Mm.
Lasang-lasang na yan oh.
Kayo pala maglampas.
Uy, ipakyaw na lang natin da para pa mag-hire kami ng iba.
Pakyaw ba, palinis.
Mag-hire kami ng mga
Kay, kasama namin ba? Hirap naman kami, kami lang dalawa magpakyaw, no?
para mabilis.
Mga apat kami.
Nga pakyaw ka na.
Ah, pa-spray na lang tayo. Bili, bili tayo ng spray. Sprayan mo na lang dyan.
Hindi naman niya madala ng spray kay mga kahoy man yun.
Hmm, kahoy.
Yung kahoy, spray natin yung mga dahon. <laughs> Dahon.
Ubos, ang, ubos na lang yung medisina mo, hindi pa yan namatay.
<laughs> Pwede mapuntahan natin, tingnan, tingnan, tingnan natin doon.
Ay, napunta na naman ni, ni Andy.
Ano puntahan niyo?
Di pa yung sa, sa baba.
O, di ba, Andy, no? Iba pa yung sa baba.
Hmm.
Andun, andun lang sa, sa taas, no?
Oh.
Hmm.
Mm. Okay.
Malapit sa may may may
Tingnan, tingnan nyo to para magsabot kayo sa ano, pakyaw.
may mangga.
Para,
Ah, galing dito.
Oh, galing diyan. Baba, tapos papunta sa kabila.
Punta doon. Dito may dagang saging. Ni, itong naibagras.
hmm,
Saging ito ano?
Saan?
Anak katagas ang saging ito damo?
na ba?
Dan, aba.
Gardaba? Ano ba sa saging ba dito? Pero ati bagnol pa imo.
Mm.
Tingin kuan, madutla na magtibagnol ning kuan, tundan.
Hmm.
Hmm, kanti tundan.
Nga po noy?
Ang dili madutlag tibagnol kini binangay.
Binangay.
Mm.
Yan ngayon.
Kaya ito guys, ito po yung kaganapan namin ngayon. Nag-harvest. Na, uh,
Sabi ko na sa'yo na magbili pa tayo ng asin.
mm.
Hmm. Mga mga kuan, mga mga dalawang dalawang sako.
Mauricio, yun po. Dua rasa maglampas. Dua mag-music di makaya na.
Usok na. Kung ipapakyaw na, patabangan lang ba?
At siyam at at siyam siyam.
Kung singit lang si Joseph. Parang nga na makagayad po.
Hmm.
Ah, ilang ilang ar ilang araw yan?
Yaw lang.
Isang araw lang.
Hindi.
Hindi madala isang araw yun, uy.
Hindi mo dalang isang araw yan, dam.
Isang araw yung mag, mag, maglagay ng ano, ng asin.
Laki yan. May may kahoy pa.
Hmm.
Mag, hindi, hindi madala ng isang araw yun. Kahit dalawa, hindi pa yan madala.
Hindi pa, mga tatlo ah, na.
Kung mga upat.
Mga apat.
Apat na araw yun.
Upat ka tao.
May kahoy man, yung makabara yung kahoy.
Hmm.
Yung mga mat, yung mataas na kahoy, hindi hindi na hindi na puputulin itong mataas. Pwede pagabasin na lang yan.
Putulin Japon.
Pagabas.
Igabas man.
<laughs>
Sa magabas di putulin. <laughs>
Si sensor na lang pagabas na, putol.
Makwartahan ba niya ng kahoy niya?
Kaya di makayag.
Ha?
Pag-abas niya, ni makwartahan niya.
Ah.
Ano, eh, saan na ipa gulong-gulong?
Ipapakyaw mo na lang, dam. Ipagulong mo yung ano mo. Yung Jumilina.
Oh.
Ang dami dyan, no?
Sige, pat paputol niya.
Sino kasi kasi marito mga gulong-gulong diri. Kay wala diri dapit.
Ipapakyaw na lang. Ipagabas sa bala ng usaon nila.
Kanang kahoy, lahi ng kahoy, lahi ng kahoy.
Kaya tutos mat si Matog.
Kana, pare doy. Kaya daghan ba magabas yan, no?
Kanang matog man, punos matog pod.
Unya na ako panhion diri kung natay duty ta diri kay
Hmm.
pataka ta kuan diya, wala ba ko balot mo diri diya manglapas na patay ko.
Ay, ay, ganaw, kabalo ko ana, tubig.
Ang boundary tubig.
Tubig ang may boundary nila.
Kay lisod lisod kayo ibalo ka ng mga to kung
Garcia.
O, sige kaya guys.
mas may magina sa andi naamo kay nakabalo man mo sa boundary ko diha.
Oh. Hanggang sa muli.
Ang boundary tubig ra jud boundary kanang diri.
Um, ano lang, ihintay pa namin yung mag-harvest sa, ay mag, ano, magbili ng buyer sa ano, sa,
Kahoy.
So, na.
sa saging. Kaya hanggang sa muli.
Ito ang
Please like and subscribe. Cheers.